Isa na namang araw, nakasama nyo si Probinsyanong si Dwin. Samahan nyo ako ngayong araw at magre-remedyo tayo ng pangulam. Ayun, manong! Una ko ang naisip dyan ay maggata ako ng langka. Kaso, habang tinitingnan ko ang mga bunga nito, parang hindi talaga maganda yung tubo. I mean, hindi maganda yung paglaki nila. Apektado talaga ng sobrang init. Kaya naman, sinunod ko rin tingnan itong mga itlog ng pato. Kaso, nililimliman na nila. Aba, aba, aba kay baka balot na ang ating makuha pag ganyan. Pero okay lang din sana yan. Kaso, baka magalit si mama. Kaya naman sabi ko sa kanila na mapisa yung mga sisiw nyo. Kundi, kayo talaga ang lulutuin ko. Ayun, manong. At dahil nga wala tayong makitang iluluto dito sa mga paligid-ligid natin, nag-decide na rin ako na pumunta dito sa palengke. Ang target ko lang talaga, cauliflower at saka broccoli. Medyo nauumay pa kasi ako sa mga nagdaang handaan. Kaya sabi ko sa kanila, wag na sanang karne, maggulay naman. Ito nga pala yung itsura ng palengke namin. At pag ganitong palengke day, maraming mga taga-ibang lugar na dumadayo para dito magtinda sa amin. Ay advantage din naman sa amin yaan. Paano ba naman kasi, dito sa Anda, mahirap talaga ang tubig. Kaya yung mga gulay dito sa amin, hindi gaano nakakalaki. Bumili na nga rin pala ako dito ng 1 kilo ng maliliit na limango. Favorite ko kasi yan. Kahit gaano kaliliit yan, hindi ko pinapakawalan kahit sipit pa yan. Shout out nga pala sa'yo, Chairman Dave Aquino. Baka naman, yung plano nating manghuli ng alimango hanggang plano na lang ba? Naghihintay na yung mga alimango sa atin sa dagat at kumakaway-kaway na. I-steam ko nga lang pala itong mga alimango at hindi na natin lalagyan ng special na recipe para mas ma-appreciate natin yung talagang lasa niya. Dadaanin na lang natin mamaya sa masarap na sausawan. Ayun, manong, sausawan na lang ang labanan. Dati dito sa amin, yung mga kaliliit na ganitong alimango, hindi nila pinagbibili. Pinapahingi nga lang to. Ewan ko ba kung bakit ngayon bigla na lang nagkaroon to ng presyo. Sa hirap na talaga ng buhay. Pagkaraan nga ng ilang minuto, ay naluto ko na itong alimango. Tong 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 pakitong kitong, itong alimango sa dagat, kainin na natin. Pero bago yan, lutuin muna natin itong mga gulay na napamili ko. Meron akong cauliflower, chicharo, at saka syempre, hahaluan natin dyan ng chicken breast. Umpisa naman na natin gawin itong gulay na nabili ko. Medyo disappointed ang mukha ko. Paano ba naman? Itong broccoli na nabili ko, ang mahal ng 1 kilo. Pero pag titingnan mo, yung 1 kilo, mukhang malinis na ata, 1/4 lang yung makukuha mo. Paano ba naman kasi, sinama yung mabibigat na tangkay, tapos napakaraming dahon. Doon nagugulay naman talaga yung dahon yan, pero pag ganyang kagulang na, abay talagang mapait na yaan. Ganun din naman tong cauliflower na nabili ko. Abay kung hindi ko lang to paborito, hindi ko siguro binili to.
Abay, pagka mahal-mahal na tapos yung sinama pa sa timbang, mas mabigat pa yung matatanggal kesa doon sa bulaklak na laang talaga. Ay naku, mapapakamot ulo ka na lang. Ay wen, manong. Pero no choice tayo, kailangan natin talaga kumain din ng gulay. Kaya pag gusto mo talagang kumain ng gulay na katulad nitong cauliflower tsaka ng broccoli, abay dapat may extra budget ka. At pag kinain mo naman, abay mararamdaman mong medyo nakakaluwag-luwag ka na. Kaya naman sinama ko na rin dito itong tangkay niya para naman nang sa ganun mapakinabangan din natin. Nakakain din naman kasi yan. Edible din yan. Kaya wala tayong sasayangin mga kamanong. Hanggat nakakain, kakainin natin. Masustansya din naman yaan. Ay susunod ko na nga ginawa itong chicharo. Hindi ko alam kung anong tawag sa English nito, peas o ano ba. Basta isa yan sa mga paborito ko, lalo pag hinahalo sa pansit o kaya sa chopsuey. Sinunod ko na nga rin gawin dyan itong chicken breast. Hindi ko na rin sana isasama yung mga buto dyan, pero sayang naman. Kaya tinanggal ko na lang yung balat dyan. Tapos yung mga buto-buto, hiniwa ko na rin. Pinakain ko na nga rin pala sa kambing yung mga dahon ng broccoli na hindi ko na naisama. Para naman sa ganun, mapakinabangan nila. Pag ganito kasi talagang tagtuyot na, kawawa tong mga alaga naming kambing. Wala na halos makain. Flex ko nga rin pala itong mga bunga ng mangga. Abay dito sa amin, sa Pangasinan, kahit saan ka magpunta, may puno ng mangga. At pag ganitong summer, hitik na hitik sa bunga. Minsan nga, kahit hindi mo na sila kinakain, titingnan mo pa lang, parang nangangasim ka na. Pero pag wala na, abay hahanap-hanapin na. Umpisahan na nga rin pala nating magluto at tanghali na. Una muna, igisa natin itong sibuyas. Hindi ko nga alam kung ano talagang nauuna, sibuyas o bawang. Basta ang importante, magisa mo ng maayos para lumabas yung aroma. Isunod na rin natin syempre itong manok. Pinili ko nga pala itong chicken breast dahil madali lang siyang lutuin. At tapos pag mga ganitong gulay, healthy choice talaga pag chicken breast. Naglagay na rin ako dyan ng paminta, pantanggal din ng lansa. Konting halo-halo lang at sabi ko nga kanina, madali itong lutuin. Pagkatapos nun, ilagay na natin itong oyster sauce, Knorr liquid seasoning, baka naman pampadagdag din ng lasa. Ilagay na natin itong broccoli at cauliflower. Madali lang din itong maluto at ayoko naman na na-overcook. Kaya naman konting halo-halo lang ang gagawin natin dyan. Susunod na rin natin syempre yung chicharo. Konting halo-halo at gusto ko sa chicharo yung medyo crispy pa. Napakasarap talaga ng mga gulay na to. Kahit mahal, pikit mata ka na lang kung gusto mong kumain talaga. Healthy choice din nga pala talaga. Wala pang 15 minutos ay naluto na itong gulay na paborito natin. Kaya naman, ano pa yung gagawin natin? Tayo maghahain na. At syempre, iinggitin ko ulit kayo, tayo kakain na. Syempre, dito rin tayo kakain sa pinaka-favorite nating place, ang SM.
O sa silong ng mangga. Eto nga't habang kumakain ako dito, may mga tao sa likod ko. Kinakausap ako. Pero sabi ko sa kanila, hindi nyo ako maiistorbo. Meron din namang mga dumadaan dun sa kalsada. Naririnig ko, sinasabi nila, nagba-vlog na naman si Manong. Ay, wen, Manong. Pag nakikita nyo ganito, may camera na sa harap ko na kumakain ako, matik na yan. Kaya pag gusto nyo akong samahan, daan lang naman kayo. Ipagluluto ko pa kayo. Ay, wen, Manong. Gusto ko na nga rin palang kunin itong pagkakataon na to para pasalamatan kayo. Hindi ko na kayo maisa-isa, pero sobrang thankful ako dahil itong page na to ay nagro-grow na dahil sa inyo. Na-appreciate ko yung bawat comments, like, and share ninyo. At siyempre, mas gustong gusto ko pag dumadaan ako na tinatawag ninyong "Ay wen, Manong." Ibig sabihin lang nun, nanonood kayo at na-appreciate nyo itong content na ginagawa natin. Kayo yung rason para mas lalo pa nating pagbutihan sa susunod pang mga video natin.
Sold.